Nagmistulang entrepreneurs ang mga sundalong kaugnay sa isinagawang Education Seminar Livelihood Training and Health Programs sa seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army matapos nilang aktwal na maranasan ang paghahanda at paggawa ng sariling kape at iba pang kasanayan sa pagnenegosyo. Ito ay sa tulong ng Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative o PAFCPIC. Katuwang ang Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel na nagbahagi ng mga kaalaman ukol sa negosyo, health programs, membership at services ng PAFCPIC.
Program natin ngayon is nagkataong parang all-in-one na. Bakit? Kasi kung imagine kang business mo, wala kang pondo, syempre, nag-seminar din tayo ng mga products and services ng PAFCPIC. So, available pa ng PAFCPIC para pondohan yung negosyo niyo po. Okay? At syempre, hindi lang tayo tinuruan paano uh, magnegosyo. Yung pag-start mo ng business, andun din.
Partikular na itinuro at pinaranas sa kanila ang pagpaplano at pagtatayo ng sari-sari store at coffee shop business.
Nagpapasalamat po ako sa PAFCPIC sa pag-imbita nila sa amin para maibahagi namin yung aming expertise regarding sa sari-sari store setting up a business. Sabi ko nga po ay ang sari-sari store ay hindi lamang basta sari-sari store. Ang sari-sari store ay dapat may management skills, may leaders, may leadership skills, at at the same time may sustainability skills na kailangan ang ating mga kasamahan para po magtuloy-tuloy ang kanilang tindahan, para po sa kanilang pamilya at para sa kinabukasan po ng kanilang mga anak.
Bumuhos din ang regalo ng PAFCPIC sa mga dumalo dahil nagkaroon sila ng pagkakataong mag-uwi ng iba't ibang papremyo mula sa raffle draw, grocery packages, coffee machines at iba pa.
Salamat po sa PAFCPIC at sa seven I D. Dahil, nang dahil po sa programang ito, marami po kaming natutunan sa pagninegosyo.
Ikinatuwa ni Lieutenant Colonel Rachel Joy Mariano ng O G seventeen I D ang mga oportunidad na nagbukas para sa mga sundalong lumahok sa dalawang araw na programa.
In behalf of seven I D, nagpapasalamat po kami sa PAFCPIC Fort Magsaysay sa pagbibigay po nila ng two days training seminar sa aming mga personnel. Then malaking tulong po ito para sa kanila, makakatulong po sa mga pangangailangan ng kanilang family.
Mula dito sa Bulwagang Bandong Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Jurit M. Echabe, ang inyong kaugnay.